Ngayon mga idol, dito tayo sa ngayon sa paggawaan. Papakabit na natin yung gulong natin. Kasi kalbo na, parang lolo mo. <laughs> Nga pala, inikot-ikot ko pa nga yan. Sabi ko, sulit na sulit ang gamit ko dito sa gulong na to. Yan yung gulong nga pala ngayon, matibay yan, maganda yan. Kahit mura siya, matibay, matu, ma, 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 o, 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 bulol. Bistar yan. Sulit yan, kahit umuulan, mainit, madulas, magbangking-bangking ka, di ka matutumba. Ngayon, pumunta nga ako dito. Ngayon, susubukan ko mamaya yung gulong na binili ko kanina. Eurogrip yun mga idol, Eurogrip. Ito, sisilipin nga natin. Iyon, ito yung kanina. Nagtawad pa nga ako ng singkwenta doon sa tindahan. Sabi ko, pampakabit nga lang po. Pagdating ko dito, two hundred pala yung bayad. Sabi ko, kuya, patawad ulit ng singkwenta. <laughs> Ayan si boss, kinakabit niya na. So, watch and learn muna tayo dito parada.
Ayan. Ayan guys, kung gusto nyo magpapalit ng gulong na hindi nasisira yung ano nyo, mags. Dito na kayo. Anong shop to, boss?
Ah, San Luis Tire Supply.
Ha?
San Luis Tire Supply.
San Luis Tire Center?
Tire Supply po.
Tire Supply, yan. Ayun, may machine sila. Pag mga mags yung gamit nyo, mas maganda talaga mga idol. Dito nyo talaga papagawa sa machine. Ayan, dito lang yan, located sa ano, tapat ng Royal Star. Wala nagpapalit dun sa pinagbibilang ko eh. Sabi ko, discount na lang, fifty. fifty. <laughs> Discount sa ano. Yung pala, two hundred ang bayad sa ano. <laughs> Ay, pero thank you sa mga loads natin dito. Oh. May discount tayo. <laughs> May discount ba ako, boss? May discount ba ako? fifty? <laughs> Ayun, oh. Mayroon tayo.
Quality po pati dito.
Quality pati dito, ano, boss, no? Ano pangalan mo, boss?
John Lloyd.
Ayun, oh, si, si?
John Lloyd.
John Lloyd.
Hohoho, John Lloyd ang pangalan, parang artista. Pakapugi naman yan, Lods. At yun nga si boss niyo. At yan nga yung boss niya, tinatanggal na yung balot ng ating gulong. Sabi ko, patawad din ako, idol. Tawad niya ako singkwenta pero babayad pa rin tayo ng kumpleto.
Ah. Ayan. Nagbablog ako pag walang ano, trabaho. Hindi lang nga nakapokus eh. One lang. Ganito yung ano niya guys, oh. Itsura niya. Ah, uh, sa
Otes, dalawang ganun sa akin, ito ng hapon.
hindi ko alam kung anong design to eh.
Sabi sa iyo,
Kung anong purpose ng design nito.
mga galit.
Hmm, taya-taya muna tayo. Ay, si boss. <laughs> So ayan guys, no, bali dito tayo sa main shop. So naghanap ako ng naghanap kami ng lumang gulong ng ano. Ito kasi gamit natin guys, so na rubber. So hindi ko pa alam talaga kung saan ako mag-i-stick na gulong. So okay naman yung Beast tire at quick, kailangan yung ano doon, mabilis maubos. Makapit naman. Ito ang problema sa ano. Tingnan mo yung kain ng ano. B-rubber to guys. So ah, yan ang kain ng B-rubber, no?
At yan nga, ayaw ko namang siraan yung B-rubber. Yan ang gamit ko sa harapan. Nakita ko dito sa tambakan. Gulong niya, baku-baku na. Parang kalsada sa General Nakar. Inisip ko rin baka doon niya ginagamit yan kaya ganyan yung kain ng gulong niya. Dahil yan ang gamit ko sa unahan, tingnan natin sa kalaunan kung ganyan din ba ang kain ng ating gulong o gasgas. Kung ganon, ibig sabihin may problema yung gulong, hindi yung nagmamaniho. <laughs>
Nag Mabuti hindi ako nakabili ng B-rubber ulit. <laughs> Ayan. Ito, try natin ulit ang Eurogrip. Ayan, ayan. Ah, tiningnan ni sir ni ano. Ito daw ay Thailand. Thailand, no? India ba to, boss?
India po, India yan.
India, no?
Ganda yan, basta mga India.
Magandang klase daw according sa kay boss. Ano pangalan mo, sir?
Ronel po.
Ayan, guys, Sir Ronel, shout out yan. So, ask natin sa mga expert <laughs> sa gulong. Siyempre, dito sa trabaho, guys, oh. Ayan. So, anong date ngayon? October nine. Tandaan natin yan kung abutin ng ilang buwan. Okay, guys? Dati. Quality talaga dito, guys. Sinuhugasan pa nila yung labi ng ano natin. Labi ng ating mags. O, di ba? So, sa iba, marami na akong times na nagpakabit, hindi nila hinuhugasan ng ganyan.
Ayan guys, nakabit na. So, pwede tayo. Thank you, boss. So, <laughs> yan. Sige, sige.